Next, um, puntahan natin ang Mulawin Battalion. Tawagin natin si Christine Grace.
Hi, Bebe. Hello, Christine. Bebe. Ayan.
Hello po, si Boobay.
Hello, Christine.
Friend po tayo sa Facebook.
Ah, totoo ba?
Ah, opo.
Yung Norman Balbuena?
Ah, opo. <laughs>
Ay, sige. Check ko nga mamaya. Sige, be.
Ako po si CgraceNunez from Valenzuela City, from Mulawin Battalion po. Gamot ka po ba?
Hello, be. Ano, be?
Gamot ka po ba?
Gamot ba ako? Bakit?
Kasi po kailangan ko po ng Kismerin at yakap capsule mula sa'yo.
Oh, grabe naman yun.
Ang sweet.
Oh, naiyak naman ako doon, Christine. Ang da- ang tagal ko hindi nakakarinig ng ganyan.
<laughs>
<laughs> Parang napapaisip ulit ako kung gusto ko mag-jowa ulit.
Thank you po.
<laughs>
Salamat, Christine Grace.
<laughs> Sige po, thank you din po.
Thank you, Christine.
I love you, I love you.
Oh, yan si Christine ay isa nating masipag yan sa Twitter na ex ngayon.
Mm-mm.
Oo, napakasipag niyan mag-tweet talaga.
Mm.
Kaya maraming salamat sa iyo, Christine Grace. Next po from
Welcome po.